Hello mga kapigi, ano ba dapat gawin para talagang kumita ka o kumita tayo sa pagbababuyan? Ang mga sasabihin ko po ngayon mga ka-farmers ay base lamang po sa aming na-experience bilang first timer dito sa pagbababuyan at first timer ding magbenta ng aming mga alagang baboy. Alam nyo ba mga kapigi, dahil sa salitang akala, eh, muntik na kaming malugi sa aming first batch na aming inalagaang baboy nung ito'y aming bininta. Dahil sa anim na baboy, kumita lamang kami ng six thousand sa anim na baboy. O diba, muntik na talaga kaming malugi. At dahil din bininta namin sila na wala pang three months. At ito ang maling nagawa namin na dapat nyong iwasan. Una, huwag ibenta agad-agad ang inyong mga alagang baboy kung biglang bumaba ang presyo ng live weight sa inyong area, lalo na kung ito ay nasa grower stage pa lamang, dahil babalik din sa normal ang presyo nito. Pangalawa, huwag mong pagbabasihan ang laki ng iyong mga alagang baboy kung ito'y iyong ibenta, kundi titingnan mo rin ito kung gaano mo na sila katagal inalagaan or ilang buwan mo na silang inalagaan. Ang mga starter to grower stage po ng mga alagang baboy ay malaki po silang tingnan, pero magaan lang po ang kanilang timbang sa kadahilan ng hindi pa po gaano kalaki ang kanilang mga buto at mga taba pa lamang po ang nagpapalaki sa kanila. Ang buto at malaman na baboy ang nagpapabigat sa timbang ng ating mga alaga, hindi po ang taba. Kasi ang taba po ay magaan lang po yan pag iyong, pag inyong tinimbang. Pangatlo, kung ang target niyong kilo ay nasa ninety pataas, alagaan niyo po sila hanggang sa four months para siguradong mas malaki ang kita nyo. So, yun lamang po mga kapigi. Maraming salamat. Bye-bye!